Good morning, good morning. Ah, hindi pala good morning ngayon. Ayan po, malalim ang tubig. Dito po to sa Finlandia Street, San Isidro, Makati. Ayan, hanggang, ayan, malapit na sa tuhod. So, yun, yung Osmeña. Ito yung papasok, papunta dun sa Buendia. Finlandia, Finlandia. Okay. Pag naglakad kayo, doon kayo sa kabila dumaan, huwag dito. Kay nako. Lalo papasok kayo sa trabaho, ayan oh. Ayan oh. Yan, aray ko, ay, yan ako, malapit. Yan lalim. Kailangan natin tumawid. Kay bibilhin tayo dito sa tindahan. Wala. Lalim. Hanggang tuhod.
Kunin yung mga termos ko. Ano ba?
Ang aga-aga mong naligo ah.
Ay, yung aso, ligo na rin ah.
<laughs>
Ito sa akin, oh, baba, dito na.
Ako, lalim. Good morning, good morning. Ayun, mabuti din sa Binay, oh, wala. Kalan talagang kuano. Ah, hindi pala good morning ngayon.
Bad morning tayo ngayon.
Sige, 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 sige. Pabili muna akong kape. Bad morning pala. Ayan na. May container ah. Ayan, si Tatang kawawa. Papasok na dito sa may Finlandia, galing sa Osmeña ang tubig. Ayan. Aga-aga pa, ayan oh. Traffic na sa taas oh. Ayan. Hanggang tuhod pa naman. Pabalik yung tubig, papunta sa itaas. Oh. Grabe. Sa may hyper. Grabe ang papasok ang tubig, oh. Ayan lang po ang ulat natin ngayong umaga dito sa Finlandia Street, Barangay San Isidro, Makati City.